Hello guys, it's me, LegendaryBeInspired. Hope you're doing good and in a better health. I'm always making a video to inspire others, especially to spread the teaching of Islam and the doctrine as well. Please follow me to get latest Islamic teachings and lectures. Thanks.
Isang babaeng makasalanan na pinatawad dahil sa isang gawa ng awa. LegendaryBeInspired. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga mahal kong kapatid sa Islam at minamahal naming tagapanood na hindi Muslim. Ito po ang LegendaryBeInspired, ang tahanan ng mga kwento ng pag-asa, awa, at pananampalataya. Ngayong araw, may ituturo ako sa inyo na maaaring magpabago ng pananaw ninyo sa buhay. Isang babae na may masalimuot na nakaraan, ngunit pinatawad ng Allah Azzawajal dahil sa isang simpleng kabutihan. Isang kwento na nagpapatunay na ang habag, gaano man kaliit, ay maaaring maging dahilan ng ating kaligtasan. Ang kwento, Hadith ng Babaeng Makasalanan at ang Aso. Narrated by Abu Huraira, Sahih al-Bukhari, Hadith number thirty-three twenty-one. Isinalaysay ng Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan. Habang ang isang babaeng kilala bilang makasalanan ay naglalakad, nakita niya ang isang aso na umiikot sa isang balon sa matinding uhaw. Kaya't ibinaba niya ang kanyang sapatos gamit ang kanyang belo at pinainom ito. Dahil sa kanyang awa, pinatawad siya ng Allah Azzawajal. Malalim na paliwanag ng hadith. Sa unang tingin, maaaring isipin ng ilan na ito ay isang simpleng kilos lang. Pero sa Islam, walang maliit na kabutihan. Sa katunayan, ang Allah Azzawajal ay tumitingin hindi lamang sa gawa, kundi sa sinseridad at intensyon ng puso. Ang babaeng ito ay kilalang makasalanan. Maaring buong buhay niya ay puno ng kasamaan, ngunit isang hakbang ng kabutihan, ginawa mula sa kanyang puso, ang naging daan ng kanyang kapatawaran. Ipinakita sa atin ng hadith na ito na hindi kailanman huli ang lahat para magbago. Kaugnay na talata sa Quran. Surah Az-Zalzala, chapter ninety-nine, verses seven eight. So whoever does an atom's weight of good will see it, and whoever does an atom's weight of evil will see it. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Paliwanag, sa mata ng Allah Azzawajal, ang bawat gawa, mabuti o masama, ay hindi mawawala. Ang Islam ay nagbibigay halaga sa bawat maliit na kabutihan. Kaya't huwag tayong manghinawa sa paggawa ng mabuti, kahit ito ay parang walang saysay sa mata ng tao dahil may saysay ito sa mata ng tagapaglikha. Inspirational quotes. Sometimes, one act of kindness can outweigh a lifetime of sins if done with sincerity. Never underestimate the power of a good deed, no matter how small. Allah Azzawajal sees the heart behind the action, not just the action itself. Your past may be dirty, but your future can still be pure. Turn back to Allah Azzawajal. A drop of mercy can open the gates of paradise. Be kind, be sincere.
Motivational message. Mga kapatid, baka may mga pagkakataon sa buhay mo na iniisip mong wala ka ng pag-asa, na masyado ka ng maraming kasalanan, at hindi ka na karapat-dapat sa awa ng Allah Azzawajal. Pero ang hadith na ito ay patunay, hindi kailanman sarado ang pintuan ng kapatawaran. Kung ang isang babae na lubog sa kasalanan ay pinatawad dahil lamang sa pagbigay ng tubig sa isang aso, paano pa kaya kung ikaw ay magpakita ng habag sa kapwa, magbigay sa nangangailangan, at magsimulang muling lumapit sa Allah Azzawajal? Gawin mong layunin ang mag-iwan ng kabutihan sa bawat lugar na iyong nilalakaran. Magbigay ng pagkain, mag-alay ng ngiti, magpatawad, at higit sa lahat magbalik loob sa Allah Azzawajal. Kung ang kwentong ito ay nakaantig ng iyong puso, i-share mo ito. Baka may isang kaluluwa na nangangailangan ng ganitong paalala. Follow niyo ang aming page, LegendaryBeInspired, para sa mga kwentong magpapaalala sa atin ng awa, ng pananampalataya, at ng tunay na kahulugan ng buhay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.